Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dalawa sugatan sa bakbakan ng M I L F sa Maguindanao del Sur. M V Tutor lumubog sa Eastern Africa ayon sa D M W. Pinoy seafarer pinaghahanap pa rin. Pulis sa viral road rage sa Antipolo sinibak sa pwesto. At Senado hinimok ng full briefing sa D F A kaugnay sa tensyon sa W P S.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawa ang sugatan sa bakbakan sa pagitan ng one oh fifth at one hundred eighteenth Base Command ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa Barangay Meta, Datu Unsay, Maguindanao del Sur. Kinilala ang mga nagkasagupa na sina Commander Tunga ng one oh fifth Base Command at Commander Panzo ng one hundred eighteenth Base Command. Sa ulat ng mga otoridad, unang nagkainitan ang dalawang kampo kahapon ng alas nuwebe ng umaga. Umabot ng halos dalawang araw ang nangyaring iringan na natapos lamang nitong umaga ng Huwebes. Namagitan naman ang Peace and Reconciliation Office ng B A R M sa dalawang grupo upang mapahupa ang tensyon. Napag-alaman na away sa lupa ang ugat ng bakbakan. Halos isang daang residente rin ang naiulat na nagsilikas sa takot na madamay sa gulo. Kinumpirma ngayong araw ng Department of Migrant Workers o D M W na lumubog na ang M V Tutor. Ayon kay D M W Secretary Hans Cacdac, dahil sa paglubog ng barko ay mas magiging mahirap ang search operations para sa nawawalang tripulanteng Pilipino. Base sa report ay nagdrift pa Eastern African Coast ang M V Tutor at huling nakitang malapit sa bansang Eritrea noong June seventeen. Nagpapatuloy ang investigasyon ng D M W upang alamin kung nakapag-comply ba ang shipping company at manning agency sa lahat ng safety requirements para sa mga sasakyang pandagat na dumaraan sa warlike zones gaya ng Red Sea. Noong nakaraang linggo nang inatake ng rebelding Houthi ng Yemen ang M V Tutor habang binabagtas nito ang Red Sea patungong Egypt. Lulan nito ang dalawampu't dalawang seafarers na pawang mga Pilipino. Ligtas namang nakauwi sa bansa ang dalawampu't isa sa kani-kanilang mga pamilya noong Lunes. Bagamat iniulat ng White House na isang Pilipino ang nasawi sa pag-atake, hindi naman ito kinumpirma ng D M W. Sibak sa pwesto ang isang pulis matapos masangkot sa isang road rage sa Antipolo City, Rizal nitong Martes, June eighteen. Ito ang kinumpirma ngayong araw ni Rizal Provincial Police Director, Police Colonel Felipe Maragun sa isang interview kung saan kinilalang miyembro ng Morong Municipal Police Station ang nasabing patrolman. Sa viral video, makikitang bumunot ng baril ang hindi nakaunipormeng pulis matapos umano ang pakikipaggitgitan nito sa isang driver ng truck. Agad namang dinisarmahan ng Rizal P P O at inilagay sa restrictive custody ang naturang pulis na posible pang maharap sa kasong administratibo.
Hinimok ang Senado ng isang full briefing mula sa Department of Foreign Affairs o D F A kaugnay sa pinakabagong insidente sa Ayungin Shoal, kung saan nasaktan ng pitong Pilipino ayon kay Senate President Francis Escudero. Sa isang statement, nagpahayag si Escudero ng pag-aalala sa tensyon sa West Philippine Sea O W P S at nanawagang ituloy ng D F A ang dialogo sa pagitan ng Pilipinas at China upang maiwasan ang karahasan sa naturang rehiyon. Hinikayat din ng Senate President ang Armed Forces of the Philippines o A F P na maghanap ng alternatibong paraan para i-deliver ang mga supply sa B R P Sierra Madre. Para sa Kidlat News Update, Renzo Linon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.